Hello, good morning mga kabay. Welcome to my YouTube channel. Ah, panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo. Nakita po ninyo mga kabay ang daanan namin dito. Ayan oh. Masyadong maputik. Naghahanap po tayo ng pwede madaanan. Napakahirap dito sa lugar namin mga kabay. Pagka laging umuulan to dito, uh, ganito po ang sitwasyon dito sa daan namin. Hmm. At ako ay kabay ay pupunta pa, papasok naman ako sa aking trabaho. Medyo na tanghalian ako na gising kasi kagabi ang sama ng pakiramdam ko. Hindi po tayo pwede mag pa tamad-tamad kasi may pinapakain po tayo. Ayun, oh, daan namin, no? Ewan ko kailan ba ito maayos tong daan, daan namin dito. Nandito na ako sa may highway mga kabay. Ayan. Sasakyan. Tatawid na po tayo. Habang wala pang sasakyan, takbo! Maaga pa ito kabay, ha? Maaga pa ito. <laughs> Medyo ano na, tanghali na, tangha, tinanghali ako pag uh, gising dahil <coughs> talagang masama ang pakiramdam ko mga kabay. At uh, tuloy lang po tayo sa pag-vlog ah. Tanghali na.
Ayan kaabay, oh. Aakyat na naman tayo dito mga kaabay, itong daan ano. Iya. Ay, napakahirap. Ayan, dito naman po tayo sa maputik na daanan. Walang katapusan na paglalakad. Tayo magawa kaabay kasi ito na ang ating ano. Ito sa amin mga kabay, malapit na yung uh, maskara dito sa Bacolod City. Sana makapag-vlog ako sa pagmamas, pagmaskara. Kasi mga kabay, napakaganda kasi tingnan kung uh, makapag-vlog tayo sa uh, maskara. Nakaka-enjoy. Nakita niyo mga daanan kabay, oh. Hmm? Putik. Putik yan mga kabay. Mahirap ang daan. Lakad-lakad. <coughs> Um, magpapasalamat din po ako sa nagpakulay sa akin kagabi, sa aking uh, premiere. Ang aking mga katim, mga support talaga ito sila si uh, shout out po pa kay pala kay Ma'am Kulats T V at kay Ma'am Litz, Litz Paida. Marami pong salamat sa pakulay niyo po kagabi sa aking live. Uh, si Ma'am Kulats na-delete, na-delete na siya pagka nagpalip, nagpakulay, pero salamat pa rin. Maraming salamat pa rin, Ma'am Kulats.
Mabuhay po kayo hanggang gusto mo, hanggang gusto ninyo. Haha. Ayan. Nandito na po ko sa tulay na kawayan. Eh, binibilisan natin lakad natin mga kabay kasi ah, maliliit tayo. Gamay na babae! Ah, wala klase? Ah, ah, okay. Good morning. Wala klase sila? Ah, ayan mga kabay. Nandito na po tayo sa Yanson Uno. Meg, morning. Vlog naman po tayo. Siyempre, ayan. Ang ating mga kaibigan, mga kabay. Morning, Meg. Ating kaibigan na...
Kami klase?
Ha?
Wala.
Wala kang klase?
Wala.
Eh, ako meron.
Ah, kami wala.
Araw-araw.
Buwas na lang.
Adlaw. Adlaw-adlaw niya akong klase.
Gani. <laughs> Buwas naman ako klase.
<laughs> Ah, tanan, tanan ba ang ano, kin uh, prep?
Ig, ig, okay lang yung kaya nga kinder. Wala klase.
Ah, okay. Enjoy sa papahawa, paano, pahuway. Oo, eh. Ay, mga bata, yun ang mga bata. Oh, may klase ka ma? Ah, bisin din ako.
Babakal.
Sino magdulong sa inyo? Sino magdulong sa inyo? Ah, okay. Lukat na ko. Ayan, ma. Andito na po ko mga kabay sa Yanson Uno. Oh, tara na! <laughs> Yan, palapit na, palabas na ako sa uh, Purok Yanson Uno mga kabay. Lakad, lakad. Gablag, gablag ako.
Pwede na.
Hindi na, lakad lang ko. Gablag kasi ako. Ayun mga kabay, ang ganda ng view ng lugar ayan. Ang ganda ng lugar mga kabay. Oh. Bali ito kasi mga kabay, eh, ano na to, sa, bali subdivision po ito. Pagkaalam ko subdivision po ito.
Ang ganda-ganda dito mga kabay. Oh. Ay. Ang ganda ng view. Hindi pa kasi ako nagkakaroon ng time mga kabay para dyan, dyan mag-vlog. Kasi busy po ako lagi. Kasi gusto ko sana dyan makapag-vlog eh. Kasi walang problema. Uh, wala akong time. Eh, gagamitin ko sana yung aking drone. Eh, wala eh. No choice kasi busy lagi sa trabaho. At uh, ano, uh, tiyagaan naman lang tayo muna mga kabay habang dito naglalakad lang tayo. Dito lang tayo magbablog muna. Ang importante lang may uh, may upload lang po tayo sa ating YouTube channel mga kabay. Kaya dito lang muna tayo magbablog. Ang ganda, ang ganda ng ano, ng mga uh, damo. Hmm? Kailangan every every day po tayo may ina-upload po tayo kasi kailangan po yan sa ating YouTube channel. Hindi lang po tayo magsawa sa paka sa kaka-upload. Eh, kailangan po yan natin. Ang hirap to, totoo lang mga kabay, nahirapan din ako sa araw-araw naglalakad. Kung hindi lang sana tinago ni Missus ang yabi o hindi niya dinala, may service man sana akong motor. Kaso um, ewan ko sa kanya, ayaw niya ako pamotorin. Dahil mga kabay, natatakot siya.
Natatakot siya na magmotor ako. Baka daw maaksidente ako or ewan ko kung anong iniisip niya.
Nandala ka ay mama.
Kaya lakad-lakad muna tayo. Everyday mga kabay, uh, nagba-vlog tayo. Upload tayo ng upload sa ating YouTube channel dahil yan ang kailangan po. Kahit ganun na ano kahirap mag mag-ipon ng uh, watch hour. Pero eh, hindi lang po tayo <clears throat> so, hindi lang po tayo susuko kasi natural lang po yan. Talagang si Alboretis, sa Alborete ngayon, napakahigpit, napakahigpit, kaya tuloy lang po tayo.
Lagi kami wala sa puno daw kaya sa kalaya sa dito
Ayan. Nandito na po ako kabay sa Purok Bulak. Malapit na po ako sa aking trabaho. Pero okay lang na kahit kahit mahirap maglalakad. Pero importante makakapasok tayo ng uh, maayos sa ating trabaho. Uh, Purok Bulak. Nandito na yung mga members ko na parts dito sa lugar na to.
Bro, baliw.
Roy! Ay, salamat bro.
Eh, balik ko.
Di, din ka magkanto.
Di balay.
Ah, puli.
Ikaw. Duty.
Oo.
Kaya alam mo.
Oo. Ayan mga kaabay, nandito yung mga tropa. Ah, dire ka lang?
Hindi dito. Uli eh.
Sir, morning!
Okay, salamat. Yeah. Ayun mga kabayan. High school. Good morning. Ayan. Malapit na po ako sa pinapasukan ko. Ating kaibigan na teacher, ayan o, naglalakad. Oh, sala! Ay, ikaw, ikaw talaga, day. Nakita mo, may salakyan, matabo ka pa, ha? Ayan. Oh, shout out dyan! <laughs> Ayan mga kabaya, nandito na po tayo. Good morning, ma'am.
Te, sana mo to bravo.
Oh, was, kuha, kanton ko sa imo hang kunhay pa nagbakal materialis ha.
Mm, kuha lang yung Oo, pila gani?
Hmm. Ayang lang kwaon. Hindi, jadi dito kung dito ko sa active para isa ko nakalaktara.
Oo, isa lang kalakat, isa kasakay.
Dala, dala ka na lang, padala ka na lang sa akon ano isa kalibo tapos ibalik ko man lang sa imo ang oh, ibalik ko man lang sa imo ang kambyo.
Wala kaso, oo. Oo, para isahay bala ha.
Kay oo.
Di man, ah, kay Sabado.
Ano man lang ma'am do.
Wala kami Sabado. Wala ko Sabado pero singing ara. Di ba Teacher's Day na mo Sabado?
Ah, oo.
Sa S M X kami.
Pero mabilin si ay ay niya inda sa inyo.
Oo, oo, oo.
Oo. Mm, kay nag nag nag-istoryahanay kami na sabi ambalya nga malakat daw kamo sa sim, ah, Siniko ando.
Oo. S M. Ah, di namin magpasiniko ano. Kay ano, kay parang obra mo.
Ah, okay, okay ma'am. Oo. Mm.
Kay wala mientras wala pa ulan, kaso naman adlaw maulan naman ni.
Oo, kay para matapos ko na ko kakadto sa imo tong nagliga kay hindi gaulan.
Gani kay inulan. Oo, sige sige.
Morning, ma'am. Ayan mga kabay, andito na yung nandito na ako sa school. At tayo ay magta-time in muna.
Hmm, mga kaba, mga bata. Ariki! Ariki!
Ay, di pwede nga na ahead. Ang service record, na ano? Oo, service record lang ito I D lang lang niya. Oo, oo, oo. Sige na ka, nag-request na ko service record. Na ka, ay, babaya naman ako may lapse ka na.
Yan, ganda.
Ay, oo, ma'am, ito may lapse na ko, may lapse kayo pa man next move naman another month.
Ano nga project mo na? Oh, ang gandang project niya ba?
Kung may tuwa, two months na, November.
Kaya mga kabay, ma-time in lang tayo mga kaabay para uh, mamaya ay dula na tayo ta itong six, six, thirty, seven. Ayun, nag, nakapag-time in na po tayo mga kaabay. At ito po yung office. Yan po ang C C T V namin. Oh. Kukunin ko lang ya ang yabi. Tapos balik na naman tayo sa... Ay, shout out, shout out sa mga kids. Shout out! Ba, ang ganda ng ni baby girl. Ayan mga kabay, naglalaro sila ng volleyball. Wow, ang ganda ng uni-, ang ganda ng uniform niya. Shout out, shout out. Shout out sa mga mga batang magaganda. Ayan oh. Ay mga kabay, naglalaro sila kasi may practice sila oh. Hello. Good morning, good morning. May klase ka mo lang ga?
Half day lang kami.
Half day lang ka mo. Ayan. Mm-hmm. Lakat na. Samat inay-inay lang ka mo to ah.
Shout out sa gwapa gwapa yun na niya. <laughs> Yung gwapa gid ba? Ayan mga kabay, at nandito na po tayo sa ating trabaho. Magbubukas lang po ako ng gate mga kabay. Buksan lang natin gate para dito na sila maka, makadadaan ang papasok. Teka, dali sandali lang kaya. Ay, hay. Ayan na. Kinabukas na. Ayan ya, ang kandado ko. Abaw, basura na mo sila sa wawalisin dami. Ayan mga kabay. Okay, hanggang dito na lang. Bye-bye.